May kasama ka.
Pwede ko lang po yung
Okay ka naman. Pero nasan, nasan pala kayo noon nung nahuli kayo?
Ah, sorry. Ano, sa bahay lang, ma'am?
Oo.
Ah, sa bahay lang ako doon.
Okay.
Ah, tsaka alam ko naman, actually hindi ko talaga, wala talaga ako, hindi ako naniwala na totoo yung N B I, yung gano'n. Kasi sa amin kasi sa Bisaya, naintindihan kasi yung word na yun, yung, yung,
Arestado ng National Bureau of Investigation o N B I ang isang vlogger matapos niyang lagyan ng caption na headshot ang litrato ni President Ferdinand Marcos Junior Ayon sa N B I, sa post noong ikatlo ng Oktubre, ibinahagi ng D D S vlogger na si Michael Mike Romero ang larawan ng Pangulo kasama ang ilang opisyal sa harap ng gumuhong City Hall sa Bogo City, Cebu. May pulang arrow na nakaturo sa ulo ni Marcos at may caption na headshot. Sabi ni N B I Director Jaime Santiago, para sa mga shooters at law enforcers, ang salitang headshot ay nangangahulugang babarilin sa ulo.
Moment, freedom of speech. Kasama yan, freedom of expression. Pero yung magtatangka ka na sa buhay ng uh, Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House, and uh, Chief Justice, ay uh, papasok ang N B I para matiyak na hindi mangyayari yung iniisip mo.
Dahil dito, haharap si Romero sa mga kasong inciting to sedition at grave threat na may parusang hanggang anim o higit pang taon na pagkakakulong. Pero matapos mapost ang kontrobersyal na headshot post online, hinamon pa umano ni Romero ang kanyang mga kritiko. Sa isang nakuhang screenshot, sinabi pa niya sa isang netizen na tuturuan pa daw niya ito ng A B C D. Sa panayam sa media matapos siyang maaresto, itinanggi ni Romero na may intensyon siyang ipapatay o targetin si P B B M at aniya, hindi raw iyon ang ibig sabihin ng kanyang post.
yung ano, tapos ah, nakita naman talaga doon sa mga post ko lang na hindi ko sariling post yung mga yung mga picture.
Pictures. Headshot, ibig sabihin, pa- targetin sa ulo, patayin.
Hindi po. Yung yung headshot, yung yung word lang po yun. Yung word na galing doon sa ulo, papunta sa ulo, yun lang po yun.
Si Romero, na may siyamnapu't walong libong followers, ay kilalang Duterte supporter at nagde-describe sa sarili bilang pop singer at tech expert. Tinanggal na niya ang original na post at pinalitan ng bago, gamit pa rin ang parehong larawan, ngunit ibang caption, City Hall is really accurate. Ang Bogo, na pangalan ng lungsod, ay may kahulugang bobo o tanga sa wikang Cebuano. Kaya't marami ang nagsasabing may double meaning ang kanyang post. Samantala, isang D D S Facebook user naman na nagngangalang Jurbon, na isa ring Bisaya, ang nag-comment sa ating post dito sa The Daily Netizen page noong ikalabinlima ng Setyembre na dapat ipasniper daw si P B B M. Kagaya ni Romero, si Jurbon ay isa ding Bisaya.